Good day mga JT, at ito nga po pala tayo, may drive. Alam niyo na po, busy-busy po tayo. Kailangan po natin mag-drive ang aking kapatid. At yun nga po ay mag-aanak siya sa kasal kay Bam at kay ano, sa anak ni Kuya Chito Santos. Ayun nga po, syempre, ang reception po ay doon sa malapit sa Global. At yeah, ito nga po, naantay ko lang po siya dyan. At huwis lang po yung pinagkakasalan. Syempre, dito po tayo sa ano, waiting, waiting lang po. At nakita nyo naman po, nilalamig pa ako kasi nakabukas po yung aircon niyan. At alam nyo naman po, pagkatapos po rito, may mga nilakad lang po tayo at may mga pinamili, regular day. Kailangan natin mag-drive, chika-chika, chismis-chismis, pero wala po tayong chismis ngayon. At ayun nga po, nakakita ko po dito si Consel Danjun, si Chito, si Kuya Boy, si Master, si Kuya Boy Valdivia at si Kuya Boy Portento. Nakita ko po dyan. At yun nga po, yung mga dating mga kapitbahay nila Konsehal Danjun. At katabi ko po si Konsehal Danjun. Naku po, napakalakas pong kumain. Hindi, joke lang po, ayaw po mag-rice. Ako rin po, ayaw po mag-rice. Kaya yun, puro ulam. Pero napakasarap ng ulam po. Pata, ano tawag dito, yung chop suey, chicken, napakasarap po. At yun nga po, ito, pagkatapos po niyan, tambay-tambay lang po tayo. Naghanap lang po tayo ng parkingan. Dito po wala tayong marites dahil po wala tayong mga kakilala dito. Nasa may City Hall po tayo, parkingan, napakalayo po na lalakadin namin. Kaya ito po, tayo po ay nag-aantay lang po ng tawag dahil po napakalayo po ng parkingan. Wala po doon sa RTC. Ang parkingan doon ay puro sa mga judge, attorney lang. Kung mga motor kayo, pwede po. Pero pagka four wheels po, pahirapan po kayong amo na doon makaparada. At yun nga po, inaantay lang po natin yung kinakasal. Parehas pong taga-Pansol. At syempre, alam nyo na, dito, nag-aantay lang po tayo. At after po natin magantay dyan, medyo umulan po yan. Init ulan po yung nangyayari dyan. At tapos po dyan, syempre, pagkatapos po ng kasal, alam na. At yun nga po, eto, makikita nyo po yung aming kakainan. Syempre, alam nyo na. Ayan po. At pumunta lang po ako sa harapan, tapos bumalik na po tayo. Nakita ko lang po si Konsehal Danjun, kaya ako'y pumunta dyan. Magkatabi po kaming kumain yan at yun nga po, nauna lang po kaming kumain dahil may lalakad din po ate ko at meron pong inaayos. At meron pong kukunin, mga papel-papel, tapos may mga pamimilihin po. Kaya yun, pumunta po kami ng bayan at namili po. At yun nga po ay saglit lang po siya, tapos umuwi na po kami at bumili po kami sa mall. May pinabili lang po siya sa akin, tinatamad lang po siyang pumasok. At ako na lang po yung pinabili niya. At ito, ayan mga ka-JT, ayan, napasok po tayo. Ayan po ay tea house. Dito, syempre, nakita ko na po si ate dyan. Pumasok na po ako sa loob. Napakalamig po, napakarami pong pagkain na hinanda. Simpleng kasalan lang po, pero napaka sarap naman po. At konti-konti lang po yung mga event, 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 yung mga ano. Tapos ito, nakita ko si Yoyo.
At yun nga po, mga taga-Pansol naman din po mga bisita dahil puro taga-Pansol naman po at hindi rin po iba ang naging asawa ni Pat at ni mga Santos naman po ang napangasawa. Anak ni Kay Chito, kapatid ni Noel, si Dambu. At yun nga po, ayan, tapos ito, waiting lang po tayo sa pagkain. Alam nyo na, kainan this, pero hindi naman po ako sa magandang kain dyan. Nagsalamin lang po tayo para, kasi ang init-init po, para hindi po nakakahiya pag kumain. Pero syempre, alam nyo na po, pag ganitong kainan, medyo maganda po yung kainan at pinagandaan po naman talaga nila at napakasarap po ng hinanda, chop suey, pata, chicken, tapos fish fillet. Meron pa pong pansit na hindi ako nakakain ng pansit kasi nabusog na po ako doon sa mga dinampot kong pagkain. At ayan, si Kuya Boy Portento, nakita niyo naman po, oh, nakita po yung mga relatives. At syempre, alam nyo na, pagkatapos po dyan, may tinatawagan lang po si ate. Sinundan ko lang po si ate kasi po mayroon po ang inuutos sa akin. At pagbalik ko po, eto, nakita ko ulit si Kuya Boy. Ayan, si Kuya Boy at si Master. At yun nga po, hindi po tayo nakapag-bike ngayon dahil po marami po tayong ginagawa, marami po tayong pinagda-drive at marami po tayong lakad. At ayun, pumunta po kami sa bayan at meron po kaming binili pagkatapos po namin bilihin. At alam nyo na, syempre, pauwi rin po tayo at may dinaanan lang po tayo dyan. Ayan, nakita nyo naman po, nasan po kami. Ayan, syempre, liko-liko dito, liko-liko doon. Yun nga lang po, alam nyo na medyo marami po mga pasaway. Nandito po ako sa malab ng bayan. Ang pakanan po niyan ay papunta pa riyan, tapos ang kaliwa po, parang bantayan po yan, may tulay na yan. Tapos pakaliwa po ay papunta po ng St. John, papunta po ng Lecheria. Dumiretso lang po tayo kasi may dadaanan po tayo. Dadaan po ako dyan sa mall at meron pong pinabibili sa akin ng ate ko. At yun nga po, pagkabili ko ay. Syempre, kanya lang po yan, di po sa akin. At yun nga po, yung binigay pong giveaway, napakaganda po, simpleng-simple pero napakalaki po yung binigay na giveaway nung kinasal. At napasarap po tayo ng kain pero konti lang po yung kinain natin, alam nyo na. At ayan, nakabaan na yan, ha, meron po tayong may mga umovertake po dyan, may mga syempre mga pasaway na tumatawid na bigla pero kailangan mo lang po maglisto. Ayan, dire-diretso po yan, junction eh, crossing po yan. Pakaliwa na po tayo dyan sa may stoplight na yan, sa may ilalim po. Ayan, pinagbigyan ko po, napakabagal pong kumaliwa. Syempre, nagplaster na po tayo pakanan hanggat wala. Ang pakanan po niyan ay papuntang, tawag dito, pa Cabuyao. Tapos yung kaliwa po ay kumaliwa kami. Tapos tumahan po ako dito sa LTO para asikasuhin ko po yung lisensya ko. Eh, hindi po tayo nahuli pero kailangan po natin pa-check yung lisensya ko kung mayroon bang Secret. Hindi. Wala naman po, dumaan lang po tayo dyan. Meron po tayong pinagbigyan at may kinuha si ate dyan. At after po namin dyan, alam nyo na, syempre, busy-busy lang po ang person. Kaya ayan, puro drive po tayo. Sobrang busy po natin. At shoutout nga pala po sa OG ng Pansol, Mama Mia, Dana Hutut, Mary Grace Villapando, Cheryl Lourdes Pabalate, Elvis Puwalagaya, at kay Mando Kulot, at kay paring Jervis, at kay paring Arvin, shoutout sa inyo, at kay Pinsang Kadyo Bernard Sansil, kay Sir Gilbert Aguirre, at kay Miss Aguirre, kay paring Arnold Davier, kay paring Joseph Katapang, kay paring Eugene Palentino, at kay paring Topper Sarmiento. At ayan, syempre, alam nyo na, mekos-mekos lang po tayo dyan. At sa lahat po ng mga tropa natin, at kay hindi ko po malilimutan si Ate Tess, Tess, Cuevas pa on lagi, lagi ka mag-iingat dyan sa Calamba. At yun nga po, ayan, nag-ayos lang po tayo ng mga salamin kasi po, hindi pantay ang kilay. Hindi ko po alam kung tenga ko o kilay ang hindi pantay. At ayun, after po dyan, napakainit po niyan. At pagkalabas po ng ate ko, at sabi sa akin, daan daw kami ng SM at may pinabili po sa akin. Nasa second floor, third floor po yung ano sa akin, at pagod na pagod na raw siya, kaya hindi na po siya bumaba. Ako na lang po ang bumaba. At yun nga po, nung na-meet ko po yung pinamimit niya at may pinabibili, ayun nga po, syempre, baba po kagad tayo. Panik lang po tayo. Unang inuna ko po muna yung third floor na pinuntahan ko. At pagkatapos ko po doon sa third floor, success naman po yung pagpunta. Waiting, waiting na lang po sa mga ano natin na yun nga po, eto, kasabay ko po yan, hindi ko po kilala si ate. At ayan, marami po tayo nakita dito, pero wala po mga taga sa amin. At syempre, at eto, medyo may ginagawa na may kasamang konting gala ang JT. Ito po ay dito sa may amin, isa po itong mall. Sikat po itong mall na to, dalawang letra lang. At after ko po mabili ang mga pinabibili ng kapatid ko, syempre hindi na po tayo nagtagal at bumalik na po tayo sa sasakyan at inabot po tayo ng ilang minuto rin dyan. Pero okay naman, nabili ko naman po yung mga pinabibili niya. At syempre pagod na po yung kapatid ko, kaya ako na lang po. At syempre, ayan, sa KMCA Resort. Sa mga gusto po magbabook, Luke Monet Castillo, ang aking isa pang ate, KMCA Lagoon, KMCA JP, KMCA White House, KMCA Nagomi, KMCA RNG, and KMCA Docs. Yun po ay lahat ay KMCA lang po ang ano, syempre, marami po yon. Tignan nyo na lang po. Tapos, makipag-transaction na lang po kayo kay Miss Monet Castillo, ang aking pong kapatid, siya po nag-ooperate nun. At ayan po, pagkatapos po niyan, diretso na po tayo pababa. Nakita niyo naman po si Spider-Man at saka to. Dinaanan ko po yan. May mga nagpa-picture. Ito si Spider-Man, tumalikod sa akin kasi wala akong nilagay na barya. At nakita ko po yan, yang malaking giant Christmas tree. Malaki nga. Ayun, palabas na po tayo. Papunta na po tayo sa parking lot. Buti na lang po hindi umulan. Tapos ng pag-ano ko po sa parking lot, alam niyo na po, syempre pauwi na po kami. Tapos na po lahat yung pinabili ng ate ko at pinano, ito yung kabila sa may Walter Mart. Tapos dito po dating Melo, ang tawag dito, Yelohan. Dito po ako nagpa-parking para malapit po at saka hindi po dito napupuno. Lagi po may parking dito. Hindi ka kagaya doon sa may kabila na lagi pong puno. At dito po medyo malayo pero syempre doon po tayo sa lagi sa maluwag na ipaparada. Dito po yan, pwede po yan, parkingan po yan ng isang mall dito sa Calamba City. At after po nun, ayan, naglalakad na po ako pauwi. Nakita ko po dyan si Kanapot. At syempre, alam nyo na, nag-dirty finger. At ayan, nakita ko po si ate ko, may kachismisan pa. May dala-dala po ako dyan, compressor ng sasakyan. Pinauwi niya na po sa akin dahil nakabalagbag lang po doon sa kanyang sasakyan. At syempre, busy-busy po ang JT, kaya ang person, laging laglag ang tuka pag umuuwi, laging pagod po sa drive, maghapon po talaga. Ang hirap po mag-drive ng ano. Kahapon nga po, galing tayo ng Lipa, meron pong inasikaso rin doon. Madami po tayong inasikaso. At syempre, hindi na po magtatagal ang bisyo natin eh. <laughs> Sorry po, tawa lang po. Hindi na po magtatagal ang ating video. Bisyo na eh. Well, JT, sala ka doon. At nakita ko po dyan si Abiro at tinanong ko po yung kanyang anak kung nakuha raw. At yun, natatakot na raw po si Bella, si Balalang, na mag-commute. Babus mga ka-JT, hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video. Salamat po sa mga sumusuporta at mga naniniwala sa akin. Hashtag followers, baka naman. Shoutout po sa inyo.